Ayan, ito yung pambayad natin sa Puregold pag dumating si Puregold. Diba? Ang mga barya na to ay 3.8 kasi mabigat na dito sa kaha pag yung gano'n. Oh, mabigat kaya yan, ginanyan ko. Di ko alam kung tatanggap sila nitong ito. 25 cents. Ang dami na kasi, binigyan pa ako ng kapatid ko doon. Ang dami. Kaya dinagdag ko na lang dyan. Din, naka 40 pesos din tayo. Ayan, ayan yung ibabayad natin kay Puregold if darating ngayon si Puregold. Pasensya na, kalat ang lamesa ko dito ah. Ano sa lamesa ko lang talaga yan. Calculator, notebook na listahan. Ito listahan ng mga utang, hindi sa bigas yung sa ilalim. And then syempre yung cellphone natin sa GCash, and then tubig ko. Tapos mga ano yan, gunting, tsaka mga ano, tawag nito, pentel pen. Ayan, nandyan. Yan, antayin natin si Puregold ngayon or bukas. Hi guys, dumating na pala yung Puregold natin. Expected ko, sabi kasi ng ano, sabi ni ahente is 7,989 ba yung ano ko, bill. Diyos ko, nag times 2 pala. Kaloka tong ahente na to, hindi niya sinabi ng totoo. Buti na lang may pera pa akong pambayad. Pambili ko pa naman sana sa malapit sa groceryhan dito. Buti na lang talaga. Alam niyo ba, nagiging bill ko sa pinamili namin nung Sunday ng hapon ay ito, 15,094 na ang binayad ko kanina. Nakaless tayo ng 30 pesos. Diba? Akala ko 7,000, kulang-kulang 8,000 kasi yun ang sabi ko. At saka yun lang yung pira na nakaano talaga para sa kanila. Buti na may pira pa akong pambayad. Nako. Ito ilang karton to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na box pang pito to. Ito pang pito. Yan guys, kasi wala na tayong pang ano nito. Pasensya na maingay, ceiling fan yun. Ayun, binuksan ko. Diba, tipid tayo. <laughs> Ang binta ko pala dito sa plus na guyabana to ay 13, and then the rest itong mga sisto na yan na ganyan ay 11 pesos lang ang bintahan ko dito. Bali, limang box pala to lahat. Ayan po. Tigda dalawang orange tsaka apple tsaka isang guyabano. Ang guyabano is 13, ito 11. And then ito, ano kaya to? Ah, diaper lang pala to.
Pero itong diaper ko ay mga dalawang tao lang nabili palagi dito. Pero apatan, limahan, ganun. Minsan pa nga pito. Pitong piraso. Ayan. Yung medium natin ay 9 pesos. Tapos itong Charmy kasi ubos na to. 9 pesos din yung bintahan ko nito. Apat lang binili ko kasi ang akala ko kasi ay mayroon pa, marami pa doon naka-display. Yun pala, wala na. Diba? Ito 9 pesos, apat na piraso. Naku, kumuha rin ako sa grocery. Sa Friday ang deliver. Tatlong atang ganito. Pero di bali, maano rin naman to. Hindi naman na tengga to. Madali lang din naman mabenta. Kasi ang ano nila ay isang balot kinukuha nila. Ito may bulak tayo. Kumuha na rin ako kahit mayroon pa. 8 pesos. And ito kumuha tayo kasi konti na lang yun. Ayan, oh, nakalagay kasi yun. Buy 3 get 1 free. Diba? Sayang din kaya kinuha ko na. Mabenta rin naman yan. Ito, 8 pesos. Tapos ito, 8 pesos. Buy 11 get 1 free. Dinalawa ko na kasi mas mabenta si Cream Silk na green. Diba? Ito, ayan oh. Mga to, may naghahanap din naman mga ganito. Kung magkano pa ito sa Puregold, nakalimutan ko. Ito kasi is nasa 30 na benta ko dito. Basta mga ganun ang bintahan ko dito sa ano. Kumuha na ako na kasi naubusan na ako. So, lahat naman ng shampoo ko ay 7 pesos lahat. Lahat ng shampoo. Ilang kumuha ako nito kasi yan, oh, alam mo na, buy 11 get 1 free. Pumunta pala si Virasa kanina, nag-ano rin sa akin. Oh, buy 11 get 1 free again. Ito wala. Wala siya, 50% off lang daw. Ito wala na, naubusan na ako. Mag-ano tayo niyan. Maggugupit tayo niyan. Itong keratin, meron pa to doon, 11 plus 1. Tapos ito mga Dell. Ayan, mga Dell. Mga Dell na the rest. And then, may ano tayo kasi mabenta rin to. Ang bintahan ko dito ay, ano na, 20 pesos. Kasi 18, halos 18, 17.80 na ata. Kasi ang binta ko 18 na. Ito may bahay ko, para na may budiga ako dito. Oh. Hinihingal na ako. <laughs> Ay, Diyos ko. Yan, parang may budiga na ako sa bahay na to. Mga stock natin doon sa bahay. Wala pang ang bigas na. Naubos yung bigas natin. Charge, ha? Aray ko. Guys, tuloy natin yung ating pagbibideo, pagbablog natin. Ito guys. Oh, ito. Yung ano bitaw, ay yung bitaw, bibisaya na ako sa inyo. Yung breadstick na liters to. Tingnan mo, free game inside the dalawang balot lang pinakuha ko nito sa aking partner.
And then ito may ano tayo, ignog. And then mga Piattos naman. Ito mga Piattos ay 18. Lahat ng Piattos ko ay 18. Ito pala, mayroon pa pala oh, mga sampalok na frutos. Piso naman yung bintahan ko dyan kasi kahit paano may kita ka naman din. Ito ay 4 pesos. And then ito ay 20. Tapos ito mga ramen ay 16. Tapos may candy pa tayong Mentos. Ang Mentos ko pa rin ay piso pa rin naman kasi kahit pa paano may kita pa rin naman, diba? Kasi pag masyadong malaki yung tubo natin, kawawa naman yung mga bata. Ano pa yung nandoon? Tingnan pa natin. Ay, Skyflakes. Ayan si Skyflakes. Ang Skyflakes ko ay 8 pesos. Ano pa yung nasa ilalim? Tingnan natin. Kasi kulang-kulang na yung mga biskwit natin para mapuno na yung mga biskwit natin doon sa lagayan. Di ba nakita niyo naman sa vlog ko nakaraan, nakalbo na talaga kasi for 1 week na sa probinsya kami. Tingnan natin ha. Pasensya na magulo ako mag-vlog kasi baguhan lang naman ako dito. Pero ilang buwan na rin naman. Subscribe niyo naman ako. <laughs> Namilit, no? Ha, ito. Oh, ito may kape rin tayo. Kumuha rin ako dalawa. Dalawa rin sa Nestle. Kinuha ko kanina. And then, ito may B-Fresh tayo. Piso pa rin ang B-Fresh natin. Tapos may yam-yam. Ay, pen-pen. Ang pen-pen ay 13. Tapos ito kumuha rin ako doon ng dalawang pack to eh. Alam ko eh. 2.5 pa rin to. Diba sa Nestle kanina? Meron din ako nito. Dumating yung Nestle kanina eh. Ito may pintura tayo. Ang pintura ko ay 4-5 na ata. Ito bintahan ko dito. Sabi ko parang di na kaya ang ano. And then ito may Mentos, piso isa. Ay, kumuha pa rin ako ng swak. Siguro yung asawa ko kumuha ng swak. Kumuha pa rin siya. Kasi marami na akong swak doon. Ay, hindi. Walang kumuha ng swak. Siguro may naglagay lang yan. Ayan ang sabi ko sa'yo, dalawang pack to eh. Ito, kasi mas mabenta to sa akin. Ang kinuha ko nito ay 4 or 3. Tatlong pack. Kasi mas mabenta si candy. May kumuha na rin akong chicken na noodles. Kasi walang chicken noodles na naubusan na. Ano yon? Teka lang guys kasi may magpa-cash in daw. Ayan guys, di tayo matatapos sa ating ano ngayon pagbablog kasi may bibili, tapos naglalaba ako, and then nagsasaing, ang daming gagawin. <laughs> Diyos ko, buhay nanay talaga no pag may tindahan din. Wala talaga. Ito, tingnan natin to.
Kailangan rin natin mag-ano minsan, yung mag-ano sa mga paninda natin para may makapanood sa atin. 'Di ba? Alam din nila yung presyuhan. Ito, ang bintahan ko dito ay noon ay 16, pero di ko alam kung magkano ito ngayon sa Puregold. Ito, ngayon lang kasi ako magtinda nito after mga 6 months ata. Kasi bihirang-bihira lang talaga ito hanggang na-expired. Alam mo ba yung ganito ko na 5 piraso na expired lang. Pero ito matagal pa naman. December pa naman, 2025. Tagal pa naman. And then ito, andito pa rin 25. Ay, 25. 20. Tapos ito ay 8 pieces ata to or 9. Ito ang 9 pesos ng binta ko ngayon. Kasi di ba nagtaas yung mga sinigang. And then itong mga Knorr natin, nagtaas din to. Kaya 8 pesos ng binta ko. And then ito, Nestea Apple is 22. Tapos ating Tang Pineapple ay 21. Itong chocolate hot mix ay nasa ano ata ito binta ko nito, 36 or 40. Yung may chocolate. Yung plain yan ay 33, mga ganon. Ito ay 33. And then ito ay 37. Ang bintahan ko dito ha, per ano yan. Ito ay 33. Tapos yung ito ay nasa 27, 26 ang binta ko dito. Tapos yung bulalo natin ay nasa 26, mga ganon. Ay, ito yung dilata natin. Kasi wala na ito dun, kukunin natin to. Naubusan na ako nito kasi di ba yung nagbakasyon ako, wala na pala. Nakalimutan ko rin yung i-text yung ahente niya. Mga Century Tuna. For Central ito. Ang binta ko naman dito ay 37. 37 pesos. Tapos itong Dutch Mill ay 15 pesos. Ito, dalawang klase at ito or tatlo ang binili ko. 15 pesos ang bintahan ko. And then itong Lady's Choice natin ay 13. Tapos meron tayo ditong 2 days. Ang binta ko nito dati ay 60 pesos. Hindi ko na alam ngayon kung magkano. Kaya tingnan natin yung presyuhan natin dun sa resibo. Basta mga ganun ang bintahan ko. Mga 60 pesos. Tapos may Yakult tayo. Ang per piraso sa Yakult natin ay 12. Ito mayroon tayong ano, iba-ibang flavor na ata niyan or tatlong klase lang. May plain, tsaka yung ano, chocolate, tsaka ito nga, tatlo. Tapos, ano pa bang meron tayo dyan? Tingnan natin. Kung ako nakalimutan ko sa sobra namin, ano, sobrang daming pinamili kung ano mga dinadampot namin mag-asawa. Yung ito rin pala, oh, meron pa pala tayo nito. Basta mga 16 ang bintahan ko nito. Tapos, meron tayong, hala, ang dami kong kinuha. Kumuha rin pala. Akala ko dalawa lang nakuha ko sa Puregold. Kumuha rin ako sa grocery kanina. Nag-order din ako. Di bale naman, oh, dagdag kita na 20 pesos. Di ba?
Ang binta ko naman dito ay 85 per piraso, per can. 85 pesos. Ito, ano, ito ang nakakatuwa. Save 2 pesos daw kumuha ako, di ba? Ligo Sardine Spanish style. 2 pesos. Kung magkano ba isa nitong bintahan natin? Siguro mga nasa 37 o 36 din yan. And then ito, buy 3, save 5 pesos. Jersey na condense. Tapos, ang alam ko may cowbell din to. Ito, may cowbell. Cowbell. And then, may ano tayo ito. Corned beef na 210 grams. Pure Foods na corned beef. Ang bintahan ko pala dito sa corned beef na ano, corned beef na 210 Pure Foods is 110 na. Ano? 'Di ba? Save as much as 10. Abay, bulol-bulol na tayo mga kasari. <laughs> Ay, meron din pala ito. 33. Ito ay dalawa kinuha ko. Ayun yung isa ito. Yun lang. Yun lang yung mga ano natin. Yan, mamaya sabon at saka biskwit. Tsaka yan. Mga chichirya. Ay, wala. Mga biskwit na lang din ata yan. Tsaka mga ibang mga ano, mga chichirya. Konti lang, mga Piattos lang yung kinuha ko doon. Mga kasari, magsundo muna ako sa aking anak, ha. Yung bunso kong anak. Kasi 5 pala yung labasan. Eh, anong oras na? 5:07 na. Pero hindi naman lalabas yun. Nagtiwala ko doon sa anak niya. Hindi yun lalabas ng ano, school. Nag-aantay lang yun siya doon. Bye-bye. Mamaya ulit yung tatlong box.